Hello guys. May buntag. Dito tayo sa Rusta guys. Papasok tayo sa Rusta. Sa Rusta tayo guys. May bilhin.
Mm. Den där ljuset. Ja.
Pasok kami guys.
Strumpor. Mamma, kolla.
Mm.
Lite parfym. Solkräm. Mm. Oh, oj, kolla det var.
So guys, dito tayo sa Rusta.
Oj. Mamma.
May bilhin lang kami. Ha?
Kolla.
Hmm.
Och beauty.
Tror jag hade kvar med.
Vadå?
Tvätt.
Nej. Vadå tvätt?
So guys. Yung... So, yun. May binili ako dito guys. So, pang ano. Magbibili kami ng pagkain sa aming pusa guys. So, dito tayo sa isang tindahan na yung ano, pangalan Rusta. Ayan kasama. Anak ko guys, oh.
Mm. Titta
Daming tao ngayon guys.
Kolla. Kolla, det är mamma.
Hmm?
Den där spegeln.
Hmm.
Ja. Var det min?
Papa.
Super. Hej pappa.
Papa min.
Min grill.
Torka. <laughs>
Vadå, klarar du inte det?
Ja, ja, det nu. Det var tre på tjugofem.
Ja, jag hittade marshmallow.
Mm.
Vi kan även grilla. Vad gott detta hade varit.
Fasen kunna grilla där.
nitton.
Ja, men man kanske har det på vinet så. Man grillar så. nitton nittio.
Jag är tvungen grilla, det gör vi ju.
Jo, men vi grillar ofta.
Får vi ta på.
Oj!
Tignan kung mura ba yung yung toilet paper dito. Bibili kami ng ano guys, ng pagkain sa aming pusa guys. So yan. Daming ano, pagkain ng pusa. Ayan guys, oh. Yung pagkain ng pusa guys.
Dans.
Guys, ang daming mga matamis dito guys, pang ano sa ngipin. Ayan.
Anna, torkad mango.
Hold on.
Kolla. Torkad mango.
Mayroon ditong mango guys.
Kolla.
So guys, ayan. Tapos na kami pumasok dito sa isang tindahan na bibili ng ano, ng pagkain ng pusa. So ngayon ay sasakyan kami. Pupunta pa kami makikitingin ng ano, ng uh, sasakyan. So guys, andito kami sa isang uh, tindahan ng mga sasakyan. So titingin lang kami guys.
H M K.
Yan guys, isang Mercedes-Benz. So yan, maraming sasakyan dito guys. So papasok kami dito guys at titingin mo, titingin lang ng sasakyan.
Det står H M H. Och här är det Ja, jag H M.
Titingin lang kami kung anong itsura ng ano, ng ng
Det ja.
Kia, ano ba yan? Ah, Opel or Mercedes. So titingin lang kami dito guys. Pasok kami guys. Tingin tayo ng sasakyan. Tingin-tingin lang. Wala namang masamang magtingin-tingin. Begagnad, yeah. Det är begagnad. Begagnad i källaren. Ayan guys, ang ganda na. Ito mga bagong sasakyan.
Oj, kolla den pappa. Den blåa.
Tingnan nyo guys. Oh. Kahit ano, mura lang siya pero tingin tayo dito guys.
De har
Det står det var källaren vi.
Nej, jag hittar ingen källare. Vi kan väl gå upp och kolla. Var är källaren? Så frågar.
Guys. So naghanap kami. So wala kami nakita. Sabi daw sa sa baba. Pero wala naman kami makita guys.
Men varför det?
So tingnan nyo lang.
Det finns ingenting här.
Mahal na sasakyan guys. So daming sasakyan.
Finns en hiss där? Också.
So ayan guys, tapos na kami dito sa Mercedes Benz. Ay, wala pala dito guys. So, so ayan guys, andito na naman kami sa ibang ibang tindahan ng sasakyan. So pasok kami guys, tingin kami. Oh. Ayan guys, tingnan nyo, ang dami mga sasakyan dito guys. Kaso mga mahal. Mga mahal na sasakyan dito guys.
Nej, det är med.
Ito guys, ang ganda. Pick up. Pick up na Ford. Diba? Ang ganda guys. Ang ganda ng kulay. Meron din dito guys, oh, Mustang. Mustang. Diba guys? Ang ganda. Ford ito guys. Ford ang brand. So yan guys, diba ang ganda. Sa ano tayo sa So yan guys, ito ang gusto na tingnan ng asawa ko yan. Opel. So, diba ang ganda? Puti din siya. Gaya sa aming Mazda. Ang ganda siya guys. Ito guys, tingnan nyo guys. Oh, isang parang racing. Diba ang ganda guys? Ang mahal. Tsaka ito yung guys, ang ganda Ford. Ang mahal. So guys, ayan. Tapos na kami nagtingin lang ng sasakyan. Kung anong itsura ng ano yung Opel na yan. So dito kami sa isang tindahan. Maulan kasi ngayon guys. Michaela. So guys, ay, tayo ay kakain sa McDonald's guys. Kasi nagutom kami. So, oh, McDonald's tayo guys. Hey guys, McDonald's. Tapos namin nag-ano kami, nag, nag, uh, tingin ng sasakyan. So, kain kami sa McDonald's. So, kain muna kami guys. Tara.
Fart.
Ha?
Det är för mycket fart.
Huh? Ja, men det... Vi kan sitta. Vi sitta. Hmm? Vill sitta plats?
Den kan vi inte ta.
Dörren. Ledig.
Viken.
Yun guys, ay nag ano na kami, nag order na kami ng aming kakainin guys. So yeah, see you in the next video guys.